So both side, ano.
Pero nakita ganyan eh, sa ilog.
Lagay natin sa plastic. Saan natin lalagay ito? Wala tayong plastic. Paano ito mabubuhay? Ito nga. Nangangagat ba to?
Ah!
Nyetang dulas!
Madulas talaga yan!
Kaya malaki-laking igat.
Nilalagay ko sa aquarium.
Madulas talaga yan!
Anak, wala nga tayong plastic. <laughs> Diyos ko po, nagalaw yung tiyan.
Hindi naman nangagat yan.
Nakakatakot naman ito. <laughs> Teka, huwag ka bumalik. Punyeta ka.
Nakita ng mga nangunguryente.
Oh,
Anak, nakakuha tayong lagayan.
Tagal mo eh. Kaya pa kalawin ng lawan.
Plastic. Gusto ka na yung ano mo. Diyos ko, wala tayong lagayan. Hindi tayong plastic sa tindahan. Kaya may plastic dito. Mamamatay ito pag wala sa tubig, ano?
Mabilis na mamatay yan. Kailangan eh.
Mabilis na mamatay.
Kailangan tubig, anak. Hanap tayo ng ano.
Malaki.
Yan, sa'yo na lang yung malaki.
Mamamatay na rin. Madami dyan? Madami ka na huli ah.
Akin yung maliit. Palagay sa aquarium. Tapunan ako ah, ng noodles. So guys, may namimigay dito ng mga noodles. Galing barangay ata ito. Yan.
Shoutout nga pala sa pamilya ko.
Salamat po sa libreng noodles. Sa tapon pa sa aking ano. Bunso, enough na! Tama na itong dalawa!
Akong balus!
So meron po tayong isda na panglagay sa ating aquarium.
Bibigyan daw akong balus! Bibigyan daw akong balus, mama!
Palos, palos nga to eh.
Balus, balus! Hello, balus!
Anak, wag mo siya shake.
Hello, balus!
Ano pa yan? Yung mga agat yan eh. Basta sa ulo lang ang dakot.
Ah, ganyan.
Binigay mo yung malaki?
Oo eh. Kasi mamamatay lang yung sa amin. Lalagay ko lang sa aquarium.
Sa ulo ang dakot niyan.
Ano bang luto dyan?
Ginataan.
Ginataang palos.
Hindi, adobo yan sa ano. Adobo sa gata.
Kahit ganyan kaliliit, pwede kainin yan.
Ay, di, yung malaki.
<laughs>
Naman, tubig. Okay lang nagpunta kanina, ang dami yan.
Yan lang, okay na yan kasi panglagay lang naman sa aquarium. Pero siguro kanina ang daming malalaki, ano.
Ang dami, ang dami kanina. Malaki tsaka maliit. Dami kanina. Mga sumama dyan sa water sa ano.
Oo. Walang mga tilapia, walang ibang mga ano, mga hipon.
Water lily. Sige, sige, sige. Salamat, salamat.
Malalaking hipon. So may mga namimigay ng noodles dito at isa po tayo sa nabigyan ng noodles. Yan guys. Napakalawak na po ng ating Laguna de Bay. Mukha na itong dagat. Para na talagang dagat. Ito na kasi siya.
So may nanghuhuli din ng mga isda. Ang dami kasing igat. Or palos. Palos ba tawag yan?
Palos, igat.
Palos. Eh, si Kuya, oh. Namimingwit sa kalagitnaan ng paglilinis. Dito siya namimingwit na nangunguryente dito sa kalsada.